Ito mga kadads, meron tayo short video. So para lang to sa mga nagtatanong kung gaano ba ka-importante yung balance or sakto yung voltahe na kailangan mo. Tulad nito mga kadads, at mahina yung voltahe namin. Pero yung ilaw, kung titingnan nyo, maliwanag naman. Ayan po. Ayan, maliwanag. Pero mapapansin mo yan mga kadads, sa electric fan. Ayan. Yung ikot niya, hindi normal. Number 3 natin, mahina pa rin. Ayan. So, number 1, number 2, tapos subukan natin dito, ayan, dito sa, ano, ayan, tingnan mo yung ikot niya. Ayan, o. Pag ganyan-ganyan siya mga kadads, hindi siya tumutuloy. Ibig sabihin, mahina yung voltahe natin mga kadads. At ito mga kadads, para mas maliwanagan kayo, gagamitan natin siya ng tester. Ito po. So, gamit yung tester natin, tingnan natin kung ilan ba yung voltahe natin na makukuha. Ayan, 193. Ayan, bumaba pa mga kadads. Ayun, hanggang sa nawala natin. Kaya kung pansinin nyo, humihina. Or yung mga maliliwanag kanina, ayan, ayaw nang umilaw mga kadads. Oh. Umiilaw na lang dito yung napakababang watts natin. Ito. Hindi ako nagkakamali. 1 watts or 2 watts or 3 watts to. Yan na lang po yung umiilaw. Pero yung iba, ayan mga kadads, nagbiblink yung mga ilaw natin. So hindi po normal tong kuryente natin mga kadads. Patayin ko lang baka mapundi. Ganyan mga kadads, ito. Naalala ko lang may flashlight tayo. Double check natin tong power supply natin. Ayan. Ayan, may 3 volts, 89, 90, 92. Hindi po stable yung kuryente natin mga kadads. So, ano ba yung magandang gawin kapag ganyan yung kuryente natin? Oops, sandali, madilim. Ayun! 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 At yung kapag ganyan yung kuryente natin mga kadads, ang una nyong gawin, bunutin nyo or patayin nyo yung mga appliance nyo. Ref, TV, maganda po. O yung mga basta aircon, yan. Lalo na yung mga inverter. Kapag kasi ganyan mga kadads, pag nawalan yung power tapos hindi stable, mararamdaman nyo yung aircon natin or mga appliance natin, hindi normal yung galaw nila. Pwede sila agad sila masira, magkaroon ng low voltage, magkaroon ng error, lalo sa mga aircon yan, mga sensitive yan. At napapadali po yung pagkasira nila. Kadalasan mga kadads, kapag yung aircon natin hindi maganda yung lamig, i-check nyo rin yung voltahe niya. Baka mamaya low voltage siya mga kadads. Hindi na yung nasa standard na 220 to 240 volts yung kailangan niya. Minsan nasa 210, 205, 200. May na-experience na kasi ako mong ganyan mga kadads. Ayun po, yun po yung importante ng Normal yung supply natin. So kapag mga ganyan mga Dhadz, maganda tumawag na kayo ng electrician. Baka kailangan nyo na magtaas ng wire or mag-rewiring, or maganda kung pacheck nyo sa electrician mga Dhadz. So sana may natutunan kayo sa maikling video natin. Magpeperya pa kami. <laughs> Kaso sana may generator sila. So, happy birthday, Iraq! Sana may natutunan kayo. Let's go! Goodbye! See you in my next video!